Labing limang kahulugan ng bigas sa panaginip. Una, puting bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na swerte sa iyo. Ito rin ay tumutukoy sa pera, kasaganaan at pag-unlad. Pangalawa, nakakita ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na maraming biyayang darating sa iyo. Pangatlo, binigyan ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng karagdagang kita sa iyong negosyo. Ito rin ay nagpapahiwatig na mas lalo pang lalago ang iyong negosyo. Pang-apat, nagluluto ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng maraming kabutihan at pagpapala na darating sa iyong buhay. Panglima, kumain ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mahabang buhay at mabuting kalusugan na tatamasahin mo sa iyong buhay. Pang-anim, hinuhugasan mo ang bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may pinaghandaan ka para sa bukas, may pinaplano para sa parating na preparasyon, may pinag-oobserbahan ka na dapat mo ding paghandaan. Pangpito, brown na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mahusay na mga benepisyo sa pananalapi at mga pakinabang na matatanggap ng nangangarap sa kanyang buhay. Pangwalo, itim na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng promosyon sa trabaho at pag-akses sa pinakamataas na posisyon. Pangsyam, purple na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong hangarin na makamit ang mga layunin at makamit ang mahusay na tagumpay sa iyong trabaho at buhay. Pangsampu, dilaw na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay makakakuha ng masaganang pera at kabuhayan ng dahil sa iyong pagsusumikap sa pagninegosyo o pagtatrabaho. Panglabing isa, pulang bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay may mabuting puso, mapagmahal sa pamilya at sa kapwa mo. Panglabing dalawa, bumili ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakamit mo ang iyong mga layunin sa buhay at makamit ang iyong nais. Panglabing tatlo, sunog na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na masama at malungkot na balita na iyong matatanggap at ito ay makagambala sa iyong buhay at katatagan. Panglabing apat, bulok na bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga krisis na iyong haharapin sa iyong trabaho na maaaring humantong sa iyong pagtanggal sa trabaho. Panglabing lima, nagbibenta ka ng bigas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nahihirapan kang makita ang mga bagay na posibleng magpayaman sa iyo o humadlang sa pagiging tagumpay mo. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.